Look like I heard something in the store. Ah.
It's very wet.
Walang witwit sa akin. Walang witwit sa akin. Walang witwit sa akin no. I'm fine, Michael, okay? Ah, sus, eh, namita matigbak ko eh.
I want you to fall. I'm scared.
Na? Ikaw na mag-stay nga. Ikaw ano ka? Basta sa nice bag oh. Eh, kahumot ba ron? Dito na lang ako dyan. Dala na ako ng shoes. Michael kay Saba kay si Michael. Ito yung sa ilalim kasi lalagay nila yung sa ilalim. Put the bag, Michael. Yun siya lagay kailangan ko. Kailangan ko. Hawakan ang camera.
Hala, bisag lisod kaayo. Hala, kalkalo na to ni guys.
Where's the hanger?
Open something.
Where's the hanger?
Something.
Ooh, mystery bag. You found something.
Ayan guys, mystery bag. Kita ang gyud.
That's heavy.
Ipailaluman. Nilagay talaga nila sa ilalim. Grabe. Buti na hindi ako sumuko. Pag ganito kasing basura, mayroon talaga yan siya.
Oh, wow,
I don't need that dong. Ano, ito. Bigat oh. Ang bigat. Kwarta na sana ito. Okay ba? Tapos yung bag, nahirapan ako sa may kalisod. Kalimutan ko naman yung microphone nilagay ko. Ay, wala lang kalimtanan. Kalimtanan ni si Lola. Get the bag. Get the bag. Isa dong? Kasi Michael, ayaw pa niya akong pasukin dito kasi ulan. Di, unta na ito makuha to dong. Ayan guys, wala na guys. Excited ako noon laman noon. Parang nakaka-excite na. Ayan, ayusin ko muna ito. Ibalik ko sa dati. Ayan na. Ayan guys. Oh. Uy, sa maning ulo. Hala, ulo sa isda. Oh, gilabayan pa yung ulo sa isda.
Fish head.
Ah, it doesn't matter. Hold on. Hold on.
Christmas stuff here. See that candle?
Yeah. Tingnan mo guys, may ulo sa isda ah.
Maybe push the head away maybe.
Yeah. Ah, it's okay. It's just ah.
You should have gloves on though.
Oh, it's okay, be. Go, go.
You don't have gloves?
I have gloves there. Give it to me.
Push it away first.
I get the fish. What is this? Oh. No, ito oh. Hala, is a lot, Michael.
I'll put that in the car. Here.
Ay, wala naman eh. Ang tiil, giputol man ang tiil. They broke again. They broken. This one, oh.
This one broke. That's the top of
It's the same like before, remember?
Yeah. What's the green thing?
A garbage. Oh, Yeah.
That's fine. Looks like it was small
Give me the bag. Ito, Mike.
What's that thing right there? What's that?
Hold on, Mike.
Okay. Guys, sinira man nila lahat. Candles. Ay,
It's broken.
Dili na ko anak dong.
Don't cut yourself.
Dili na ko anak dong. Na, guba man ni, man ni. Man ni ko sa Okay. Kriminal og kamot, look at that.
It's all dented, see?
Gident nila, guys. Ay, nabatasan. Wala, guys. Walang mapakinabangan. Ayan, oh. Pinutol nila lahat. This one to. This one, I need this one. Oh. Decoration only.
Okay.
Wala, guys, sinira nila. Walang matira. Ayan, oh. What is this? It's broken. Sus, kasayang.
Oh, what is that?
It's broken. Teapot.
Oh,
Sayang nga, uy. Ayan, oh.
Was it broken? Where?
Here, oh.
Oh, it's all cracked. Yeah.
Sayang eh. It's a lot of stuff but they broken already. Ah, wala, Michael, eh. He broke everything.
See, you lock the camera. That's what I said.
Diba?
You lock
It's nothing. Yan guys, sinira nila. Tingnan natin sa kabila. Yan guys. Nagsigaw ba na? Tapos kahugaw. Dirty kaayo. I need the paper. It's very dirty. See?
Oh,
I need to wipe here. It's very dusty. Ay. What's this? It's a vacuum. Vacuum.
Oh,
Hold on, hold on. Hold on dong kay manukad sa ko dong.
It's a handle, isn't it? It's a handle, you see?
Excited man si Dodong. Eh. Sus. Stand. Oh. Guys, oh. Coffee maker. Ito yung sinabi ko ni Michael, bibili sana kami. Yan, hindi na ako bibili.
May Michael, remember this? We talking like this coffee maker.
Yeah. Oh, that's what you want?
Ano ba? Ganda sanang teapot, guys. Oh, kaso lang tayo, no? Binuak, binuak. Buak. It's very heavy. Really.
It's cute. It's not broken.
Yeah.
It's a cover or something, but it's cute. You know? Oh, what do you call that? Crosses. Crosses. I think people have a lot of that.
Ayan na. It's looking.
Yeah,
Wala.
Look at that. And you can get on top.
Na eh.
You okay?
Yeah, it's enough.
It's enough? Okay.
Yeah, it's nothing. Ayan guys, ito yung mga nakuha ko lahat. Ayan. Ito siya is, ano na ito, vacuum. Ayan o. Suction floor head. Maganda siya kasi ano, maliit. Ayan, ayan yung price niya, oh, is 30. Ayan, 29. Ayan. 30 na yan siya. Tingnan natin yung mamaya. At saka ito, akala ko ito, coffee maker. Hindi pala. Ayan pala, oh. Ano pala ito? Coffee grinder pala. Ayan guys, oh. Ito, bago pa. Ayan, tingnan mo. Ang ganda nito. Ayan, oh.
Ang pag mainano ka dito, mga coffee, kahit ano pwede siya dito i-ano. Ayan, ayan. Sobrang bago pa. May naka, ano pa, tingnan nyo sa loob. Oh. Ayan, oh. May naka-box pa talaga. Ayan, si ano ko yan mamaya kung kasya ba yan siya. Ayan. Pwede pala ito yung ano, yung mais. Maganda yung mais gawing coffee. Ayan siya. Saka ayan guys, may nakuha akong ayan mystery bag. Ayan, dito muna tayo. Tsaka ito din. Ano ito? Ring toast drinking game. Ano ito? Ay, parang ano siya sa mga, ayan oh. Ring toast. Ano, game? Ano to? Hindi ko alam. Ayan, sana hindi ito na ano. Hindi ito nabasag. Ayan. Saka yan, may nakuha din akong ganito. Ayan, kinuha ko ito kasi ilagay ko ito sa ano. Sa yung ginawa kong ito. Oh. Ito guys, oh, ito yan. Ginawa ko lang ito. Ayan, ito, ilagay ko dyan para ano. Para naman may mga palamuti. Saka ito, hindi ko nakita yung ano nito. Ano ito, ganyan. Eh, may takip pala yan siya. Ano siya, pang ano lang siya. May si reindeer, red nose reindeer. Yung nose niya. Ganda. Display. Ayan. Tsaka may nakuha din ako. Ito. Ano ito? Candy storage caddy. Ay, lagayan ng kahit ano-anong ilagay dito. Ayan, oh. Ayan. Maganda siya. Ayan. Ganda. Ganda yung nakuha kasi nilagyan na dito. Madali lang yan tanggalin. Magdahan-dahan tayo kasi may mga ano tayo dito, neighbor na. At saka ito ko, excited na naman ako. Anong laman nito? Ano nito? Yung laman ng bag na to. Ayan guys, ano. Butas na dito na tayo sa butas. Di, butasan na lang natin ito. Aray, kaluoy, banani. Eh, yan oh. Ayan, ito hindi na talaga mapusla na buak. Ayan oh, yung tiil niya. Nag-crack at saka yung isang sungay niya is wala. At saka yung ano niya, buntot na wala, kaluoy. And then ito, ano ito? Ito sa dog man siguro ito. Oh, ayan, pet toys. Sa dog. Mabuti pa yung ano, oh. Sa atin yung pwede pang dula ito ng mga bata. Mag ano kasi yan siya guys, may sound. Yan, tsaka ito din. Ano ito? Ito, Halloween bingo. Ay. Uy, ano ito? Sticker. Laruan pala ito siya. Yan oh.
Ano yung price? Tingnan natin yung price dito. Eh, tinabunan nila yung price, guys. Ayan, dalawa pala yan siya. Ayan isa. Ayan, dalawang laruan. Hala. Ayan, nakita yung sungay niya. Tingnan ko lang kung maayos yan mamaya. Hala, parang may mga damit itong laman. Ano ito? Ano ito? Eh, okay, si gingerbread. Ay. Ano ito? Binutasan lang nila. Ano ito? Sea salt Virginia peanut pala yan siya. Sobrang laki. Ayan guys, binutasan lang nila dito. Parang ginanunan talaga nila. Ano ito? Ala, ala, may mga damit pala itong nakasali. Mamaya na yan. Ito na muna tayo. Uy, may ano na naman. Ganito na naman, oh. Ano ito? Kwintas. Ay, cute. Ayan, oh, passion. Ano siya? Kwintas at saka ano. Kwintas at saka bracelet yata ito. Ayan, oh. Ito pa. Ano? Ito ganda cross. With meron yung crystal. Blue siege. Siege daw ito with seeds. Ayan, oh, ganda ng cross niya. Ayan, itong mga damit. Nakahanger pa talaga. Ayan nyo guys. Ayan, pang ang cute. Pumpkin baby. Ayan oh, yung price niya. Naka-cute, ani. Ano sa mga newborn. <laughs> So cute, Isaiah. Tsaka ito din. Uy. Ito pang girl. Ayan, $13. Wow. Tingnan nyo guys. Oh, nakaano pa talaga. Oh, ayan, terno. Ganda ng ano nyo, palda sa may mga babae. Ayan oh. Cute. Sobrang cute. Ayan. Cute, cute niya. Sobrang cute. Hala, nakahanger pa talaga. Ito din. Ayan. Hello Kitty. Hello Kitty. Ayan. Hala, Ginoo ko. Bakit man ito tinapon nila? Uy. Ayan, oh, ito whole dress. Ayan. Ganda. Ayan, oh. Ganda kaya ito. Sobrang ganda ng mga damit tinapon. Ginoo ko, nakahanger pa talaga. Ito din, oh. Ano guys, oh. Ano siya, ayan. Ano talaga, Disney. Pang ano talaga siya. Ano ba? Hala, may nakuha akong isa, dalawa, tatlo, apat, lima yata. Ayan, ito din. Uy! Kasayang, kaluoy. Pud in tawo na ba? Mang ulo, uy. Ayan, may ganito na naman, oh.
Ala. Ay, sinasira. Hindi na maayos. Wala na, guys. Uy, kasayang, ani. Uy. Wala ito. Hindi mo tuslan. Nindot pa naman kay nagkwintas-kwintas siya, ani. Uy. Ayusin ko ito. Ilagay ko ito sa kabila. Yan, guys. Ito yung mga nakuha ko. Yan, tingnan nyo yan. Nakuha ko. Ang ganda, ganda. Kaya, luoy kaayo na ako nagulakit ang iyang partner. Yung damit talaga. Ayan, nakahanger pa talaga. Pwede nang ibenta diretso. Ayan, oh. Para ako na ukay-ukay nito. Pero ganda ng mga damit as in. Ayan.